Anyway, going back to kathniel. Ah, ang linaw-linaw naman ang dalawang post ko yesterday, no? Sabi ko, ang chismis ay nagkabalikan na daw ang kathniel. Pero hindi pa to confirm. Diba? Sabi ko. And sa dulo pa nga, nagtanong ko, how true? So parang nanghingi pa ako ng more sources to verify or para pabulaanan na ang chismis na ito eh. So dun pa lang, hindi ko sinasabi na nagkabalikan sila. Diba? Kung ang interpretasyon nyo ay sinabi ko na nagkabalikan na sila, then kayo ang nagpapakalat ng fake news, not me. Linaw-linaw eh. Word per word, basahin yung mga post ko. Then dun naman sa pangalawa, with my polo in Jeju, South Korea, anong sabi ko? Confirmed, ninety-nine point nine percent na nagkaayos na sila. Nagka-reconcile na sila. Naku, daming nakakita. Mga hairstylist, ibang-ibang artista na nagkakausap sila sa backstage, sa dressing room, you know, and off work, you know, may mga lihim na pagtatagpo and everything else. Kami. So talaga nagkaayos na sila. That's confirmed. Huwag niyo matawag-tawag ng fake news yung sinasabi ko. Baka bigla akong mag-upload ng video dito. Baka hindi mo kayanin, mother. And sinabi ko rin after that na kukumpirmahin muna natin kung magjowa na ba sila ulit. So, dun pa lang, linaw-linaw na hindi ko sinasabi na nagkabalikan na ang kathniel, di ba? So, if your interpretation is like that, then kayo ang may problema, not me. That's not on me. Kayong fake news na yun.
Sa gitna naman ng mga samut-saring issue laban sa kathden, nananatili pa din kalmado sina Kathryn Bernardo at Aldenrichards at hindi naging mapagpatol sa mga ganitong chismis. Sa kabilang banda, to the rescue naman si Mommy Min Bernardo at huwag daw mapagpaniwala sa ganitong mga fake news. Grabe din talaga yung ibang madlang people, no? Pag walang pruweba, pag walang makitang resibo, basta na lang gagawa ng mga usaping pwedeng ikasira ng kapwa. On the other hand, para sa akin, ha, para opinion ko lang to, the guys, maglabas na sana ang kathden ng official na pahayag tungkol sa status ng kanilang relasyon nang sa ganon matigil na yung mga haka-haka tungkol sa kathniel, tungkol sa kathden. It doesn't mean naman na porke naglabas ka ng official na pahayag tungkol sa estado ng inyong relasyon ay papayag na kayong ipakalkal ang inyong mga personal na buhay. Nasa inyo pa din yon.